Hindi pa rin tumitigil ang pag-ulan ng abo. Sadyang malaki ang nagawa sa kapaligiran ng pagkawala ng mga brilyante.
Aking setro. Iyong hanapin at tipunin ng apat na brilyante ngayon din! Ano tila't walang nangyari? Wala ni isang brilyante ang nakita o lumapit? Dara, tipunin mo ang ating mga kawal. Magtalaga ka ng apat na pangkat na maghahanap sa bawat brilyante!
Masusunod, mahal na Harum.
Ano pang hinihintay nyo? Ituloy niyo ang pagbibigay lunas sa aking mga sugat!
Tunay ngang makikita at makakaharap natin ang Bathalang Emre. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala, Albe.
Ako man, Flamarra. Isa itong karangalan.
Sino ba si Bathalang Emre? Siya ba ang Diyos niyo dito sa Encantadia?
Siyang tunay, Tera. Siya ang lumikha sa lahat ng nilalang dito sa Encantadia. At naghihintay na siya sa inyo. Tara na.
Maligayang pagdating sa aking tahanan, mga minamahal kong Sang'gre.
Ada. Ada, bakit tila ika'y naliligalig?
Pagkat minsan sa aking nakaraan, ay tahasan kong ginaya ang wangis ng Bathalang Emre.
Matagal na panahon na yon, Pirena. At matagal na kitang pinatawad. Kaya ikaw at ang kasama mong apat na Sang'gre ay magsitayo. Walang panahon na dapat masayang. Batid ko ang inyong pakay sa pagpunta rito. Ito ang pedestal kung saan una kong ipinatong ang nooy buo pang inang brilyante. Pirena, ilagay mo rito ang mga brilyante.